Hello mga tol, ito po yung kauna-unahang vlog po natin dito sa Marikina. Actually, dito na po tayo sa may halos tapat na po yun ng munisipyo. Yan dyan. So ito na po halos yung kabayanan. So sabi nga po, ang Marikina ang itinuturing na pinakamalinis na city. So makikita naman po talaga natin na talagang napaka-disiplinado ng mga tao po dito, ano? Pati dun sa kanilang mga, yan, nakita nyo yung dinadaanan po natin, compare po natin sa ibang lugar, eh, yan o, napakalinis po niyan. Mini-maintain po talaga nila yan. Kaya, eto, papunta lang tayo dyan sa, siyempre sa M C G I, dahil meron tayong gagawing pagpapasalamat. Ayan, eto yung pinakang ano nila, yung may fountain. Yan, side po na yan. So, ayun, makikita po natin na ang Marikina talaga ay isa sa malilinis na city sa Metro Manila. Ayan, yun lang, yung nasa unahan natin sa sasakyan na medyo mausok, bumugaw. Shout out naman sa kanya, oh. Ayan, halos tapat na po tayo ng Save More. Nakatawid na po tayo ng stoplight. So, yun, nakita nyo po. Medyo meron lang dito sa side na to, right side natin na parang ginagawang temporary ano, way. Yan, kaya medyo ano tayo na konti. Ah, stop stop ng konti ba? Yan, oh. So, yan, ito na pala yung Save More sa right side po natin. Ayan. So, yan. Ano, makikita po natin, ah, malinis talaga yung kapaligiran sa Marikina. Kaya shout out sa mga taga Marikina. Iyon, oh. Boom! Salamat po!